Magandang gabi mga ka-airgun natin dyan. Ngayong gabi po, may nag-comment po kasi sa video ko nung nakaraan na ano, ito po. Ito po yung comment niya. Idol, paano magtunaw sa padikit sa baril? Idol, sana po mapansin. Siguro po yung tinutukoy niya sa mga footpump po siguro. Kasi magtunaw daw sa pagpadikit sa baril. So footpump po kasi yung kadalasan na ano na kailangang hinangin pag may sungaw. So ngayon po, maghihinang tayo pero hindi sa singaw. Maghihinang po tayo ng lagayan ng scope kasi may na-convert na po ako noon. Kaso parang nahulog siguro. Kaya ang nangyari, natanggal yung ano, yung hinang ko. Tapos medyo na parang ang nangyari sa airgun is hindi na matuwid, kaya tinuwid ko po muna. Hahanapin ko muna kung nasan ko siya nalagay. Ito pala sa ilalim. Ito po siya. Ito hindi pa ito nagagawin pa lang. Ito po siya guys. Wala po itong natanggal ko na po yung ano nito. Natanggal ko na yung loob. So kailangan na lang natin, tanggal ko na yung ano niya sa loob. Ayan, wala na po siyang laman. Dito na lang po yung gauge niya na lang at saka yung ginawa nating conversion. Ang problema po ito, naghinang tayo ng lagayan ng scope nung nakaraan. Kaso natanggal. Ayan po siya. So kailangan nating hinangin ulit. So, station lang po. Maghihinang po tayo. Bali ang gagamitin natin, ipapakita ko lang po mamaya.
Okay guys, maghihinang na nga pala tayo. Ito yung aircan na hinangin natin. So yung papadikit natin ito kasi umangat na siya. Hindi na pwedeng gumagalaw yun na yung scope pag nilagyan natin na. Pag nilagay natin yung scope, gumagalaw na siya. Yung dito na side. Ang kailangan natin na mga gagamitin para maghinang. Una, eto, basahan na, basa. Tapos, ito, ang butane. Tapos ito yung butane torch niya, or ito yung pang blue torch. At saka ito po, hindi po ito oil, muriatic po ito na nilagyan ng ano ng battery. Bali, ito po ang battery. May laman po ito sa loob na ano. Ito nga pala, yung battery po. Pagtatanggalin mo tong cover niya, pati ito matatanggal to. Parang may ano siya sa loob, manipis na plain sheet or parang tawag nila doon is mercury, hindi ko alam. Yun po, lilinisan, tatanggalin mo yun po dito. And then, parang manipis na tingga po yun siya. Pag matanggal mo na po, tatanggalin mo rin yung laman yung parang ano niya, yung maitim. Pag malinis na po yun, yun pong buo na ano, na parang tingga yan siya eh, kasi or plain sheet na manipis. Yun po yung ilagay nyo, ibabad nyo sa muriatic na nabili nyo hanggang sa mag-clear po. Ang kulay kasi ng muriatic parang yellowish, o yung isa medyo clear din, pero mas maganda pag na babad siya sa ano, parang sa battery na ano, kasi lilinis pa siya, puputi or clear na clear po yung ano niya, yung kulay niya, parang malilinis siya. So ito na po siya. Nan yung tubig po nababad na doon. Ito puno po ito. May ano po yung laman nito, muriatic. Kailangan po to para didikit po yung ano, yung lead natin or yung Nicolite natin. Ito po, ano to, muriatic na nakababad sa mercury ng battery. Hindi ko alam kung mercury ba yun. Tapos ito po, alambre. Yung purpose po nitong alambre, Ito po yung unang iniinit. Ito po yung tinutorch siya, saka pag nagbaga na siya, pag ano na po, yun na po, ito po yung tutunaw ng lead. Siya po yung magtutunaw. Lalay na lang po yung torch. Ito po. Tapos, ito. Nikolite po ito. Kukuha lang po ako ng buo nito. Ayan. Ito nga pala yung buo niya guys. Itsura ng buo ng Nikolite. Bali, na-order ko po ito sa ano, sa Shopee po. Ito. Ito po yung kabuuang itsura niya. Ayan. Ito po. Ito po yung Nikolite. Ito yung ginagamit natin na pandikit. Ayan siya. Nikolite. Yan po ang gagamitin natin. Ito po lahat. Nikolite, torch, butane, at saka muriatic. Yung muriatic, ito, basahan. Kailangan po natin ng basahan para hindi po matutunaw yung kabilang panig. Pag nagbo-blue torch ka dito, iinit po ito lahat. Kailangan natin lagyan ng basahan yung kabila para hindi matutunaw, hindi matatanggal lahat. Kailangan po natin ipit ito. Ito ng pang-ipit. Para didikit na yung ano guys. Ito po. Ayan. Ayan, lagyan mo muna natin sa ilalim guys. Unahin natin itong kabila. Ayan. Kailangan natin basahin para hindi madadamay yung iba. Yung ibang tingga o ibang Nicolite na nakadikit na. Kailangan natin lagyan ng basahan na basa para hindi siya malulusaw. Ayan po. So, adjust natin yung natin. Ito. Ayan. Lalagay tayo ng topya. So, kailangan natin ng guantes, guys. Ito. Kasi delikado yung ano. Kailangan din natin ng mask. Kasi delikado yung ano, muriatic. Sisirain niya yung ano, sisirain niya yung lungs mo pag nalanghap mo yung usok niya. Ito. Ito, kailangan din natin ito. Ito na guys. Ito kasi guys, meron na siyang Nicolite. Ang gagawin natin, lalagyan na lang natin ng ano, lalagyan na lang natin ng muriatic. Ayan. Lalagyan natin guys para tutunawin niya ulit yung ano. Dapat guys naka-mask kayo at saka naka hand gloves. Ito po unang gagawin natin. Ito yung una natin na babagahin. Ayan guys.
Pag nabaga na po ito, pwede natin siyang idikit dito. Sabay sa apoy.
Ayan guys, medyo hindi maganda yung ano ba, hindi maganda yung dikit niya. So kailangan natin siyang linisin. Kailangan natin linisin yung ano, yung may mga dumi. Kailangan natin lagyan ng, dadagdagan po natin siya ng Nicolite. Kasi medyo konti lang yung ano, hindi siya madikit. Ayan guys, nalagyan natin siya ng ano, muriatic. Bagal ulit tayo. Ayan na guys, medyo maganda na yung dikit niya. Kasi nalagyan natin ng bagong Nicolite. Tapos kailangan po talaga mayroon siyang ano, malagyan mo talaga siya ng muriatic. Hindi naman po talaga siya as in na makintab. Kailangan pa natin siyang lagyan ng ano guys. Kailangan pa natin ito sa daanan ng ano, daanan ng yung tawag ba doon, yung balag sa amin, kailangan natin daanan ng ano, limbas. Ganda na ba konti? Ayan.
Ayan guys, ito kailangan pa rin natin. Kailangan din siyang basahin mamaya. Medyo palamigin natin guys para hindi lalabas yung usok. Ayan po. Delikado po kasi yung muriatic. Ayan guys, wala na siyang usok na lalabas. Kailangan muna siyang palamigin. Kung maghihinang po, ito talaga yung una na ano, una na babagahin. Para pag dumikit na to sa ano, dumikit na to sa tingga, malulusaw na yung tingga kaagad. Ayan, tulad niyan. Hindi ka na mahihirapan, hindi na matagal na ano. Madali na lang para sa kanya na mapadikit niya yung ano, tingga. Usually po, ginagamit lang ang paghinang sa mga foot pump or sa mga yung gumagawa ng airgun na nakadikit yung receiver niya, katulad ng mga escopeta. Pero yung mga Armscor or mga Valiente, hindi po yun nangangailangan ng hinang kasi mababaklas po yun lahat. Ito sa mga foot pump lang talaga to. Foot pump or escopeta na brand. Minsan din sa iba, sa may Nimrod ginagamit to pero hindi sumisingaw kasi wala namang daanan ng hangin doon, walang butas doon. Nilinis lang natin po para maganda tingnan. Medyo wala na sana yan kaso nasira pa.
Ito na siya guys. Hindi siya, medyo magaspang siya, pero okay na po yan. Ano na lang po yung ililinis natin dyan. Itong limbas. Ito ang gagamitin natin guys, para malinis natin yan mamaya. So sa kabila na naman tayo. Dito na po tayo sa kabila. So diretso na lang po. Bale, ang gagawin natin, yung kabila na naman po yung lalagyan natin ng basahan. Siya na naman po yung itatapat natin dun sa ano, basahan. Para safe siya. Safe sa init, hindi matunaw. Ayan po siya guys. So ito, lalagyan natin to ng ano dito. Basahan pa rin. Pati itong trigger side. Kasi ito nakahinang to guys. Sa may trigger. Kaya lalagyan natin. Mamaya lalagyan din natin yung ano. Ito, muriatic tayo.
Lagyan muna natin guys, medyo okay na tayong dito. Pero yung sa gitna, maraming dumi. Mga maiitim. Kailangan natin yung linisan. Patigasin muna natin tapos kukuskusin, tatanggalin natin yung dumi. Hindi kasi didikit pag merong dumi. Ayan po siya guys. Ang gagawin natin dyan, gagamitan natin yan ng limbas. Ito na siya guys. Medyo hindi siya makinis pero matibay na po yan. Ay, bali kakapit na yung scope mount dyan. Ito. Medyo hindi pa malinis guys pero matibay na to.
Yan siya. Yan po yung hinang natin. Ito lang po. Yung gagamitin nyo. Basa, nabasahan. Blue torch. Ito, butane. Ito, Nicolite. Nasa Shopee po ito or sa Lazada. Muriatic. Muriatic na naka ano sa yung ano ng butter. Okay guys, yun lang po. Tsaka sana po makatulong sa mga nag-request. Yun po yung ano, yun po yung materials na gamit. Magsa shoutout po nga pala tayo sa nag-request na si Sir Elmer Kuna. Ito na po yung ano video. Sana po makatulong sa inyo. Baguhan pa lang po ako sa paghihinang. Medyo magaspang pa yung output ko. Baka sa susunod medyo makinis na po yan. Shout out nga po pala sa mga nag-subscribe sa channel ko at saka sumusuporta. Kay Wild Spot Hunter, shout out po sa iyo. QA Works and Hobbies na laging nanonood sa mga videos ko. Salamat po sir. Ilocano Sniper, shout out sa iyo. Pasmado Hunter, shout out po. Mix Hunting TV, shout out po sa iyo. Hunting Mix TV, shout out po. Sniper Nervous Finger, sir, this is for you. Malawig Tribe Sun Fishing TV, shout out po. At saka kay Jax Hunter, shout out po sa inyo. Salamat nga po pala sa mga bagong subscriber at saka sa mga silent viewer po. Sana patuloy kayong manood at sana po makatulong yung mga videos ko sa mga airgun nyo na mga natambay, nakatambay na dahil may singaw or may sira. Sana po makatulong itong video. Sana po patuloy kayong susuporta sa channel ko. God bless po sa lahat. Salamat po guys at ingat kayo lagi sa paghahunting.
Inday, sa imo pagkiay-kiay, si Toto gatulo ang laway, hindi makatulok sang dugay. Hay, Inday, sa imo yuhom nga tunay, dughan ko sa imo nalipay, hindi mapunggan manghayhay. Hay, ah, ha, ha, hay. Sa imo panglakat, mata ko gamudlat. Sa imo kagayon, mata ko galilibat. Ang imo nga supat, malapot.